Alam niyo mga katribya, matagal po ang bunga ng kalamansi natin kung ito'y i-stay natin siya. Kagaya nito, nabawasan lang ito nitong nakaraang uh, buwan po ng ngayon ay October na. Siguro mga first week ng September. Doon natin po ito nabawasan. Pero ngayon, ang lalaki na po niya halos. Talagang pitasin na lahat. Kaya pagkatapos po nito mapitasan, uh, dyan uli magpapasimula uli panibagong bulaklak. Yun pong mga napagpitasan na. Yeah. Pero kahit na may mga bunga, meron din po mga bulaklak na. Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. At magpapasalamat po tayo sa lahat po ng ating mga subscriber na patuloy na tumututog. Ito pong ating pong vlog mga katribya. At yun din naman po sa ating pong mga ka-farmers na kung saan ay meron pong Facebook account ay pwede naman po kayo makapanood po ng ating pong vlog. Kaya upload din po tayo sa ating pong Facebook. Kaya yon, para po makita po natin yung uh, mga information po na kung saan ay ating pong sineshare po sa ating mga kababayan, lalo na po pagka first timing po sa ganitong uh, pagkakalamansi. Ngayon po mga katribya, sa ating pong mga uh, bumisita po sa atin, shoutout po natin si Ma'am Eloisa ng Mindoro. Dumayo pa po dito po sa atin para po kung saan pumika po ng uh, pula pong kalamansi na itatanim po sa kanila. Although bagamat meron rin pong kalamansi sa lugar na yon, pero gusto rin po niya na makita po na actual, pati rin po yung ating uh, pagtuturo. Kaya lang, di lang po tayo natsyempohan kasi nung time po na yon ay nandun naman po tayo sa isa nating uh, sinututorialan. Kaya shoutout po natin si Ma'am Eloisa, kasama po yung kanya pong mga kasama na pumasyal po doon po sa ating pong bahay, sa ating pong farm, para po makita niya yung pamamaraan po ng pag-aalaga po ng kalamansi. At yan po ay nabahagi na naman po siya ng ating pong uh, tatay, pati na rin po kay nanay. Ito mga katribya po, noong ating uh, nahasag, nahasabugan po ng ating abono. Yan, siyempre yung ating uh, organic na ginagamit. Yung iba po mga buko na, iba naman po ay may mga labas po natin na mga bulaklak. Ayan. Ang mga dulo ay meron rin pong mga bulaklak sa ating pong uh, kalamansi. Kaya lang ngayong araw na ito, siyempre tayo po ay nagtatanggal po ng ating uh, baging. Kasi isa po yan para po ang kalamansi natin ay magtuloy-tuloy po yung pamumulaklak, pati rin yung pagbubunga. Kalaban po ng mga magkakalamansi ang baging. Kahit tayo ay nag-i-spray regular sa ating kalamansi, minsan nasisingitan din tayo. Eh, lalo na po ngayon, Kaya pag yan po ay umukyabit sa ating pong kalamansi mga katribya, talaga pong sasalantain na po yan. Eh, pinuputol naman po natin. Ngayon, alanganin na po tayo mga katribya kung magtanggal po ng uh, baging na ni isa-isa kasi meron po mga bulaklak. Tapos yan, to, isang tuyo. Bunga po ito naman ng fungus. Ang fungus kasi mga katribya, sumasalakay yan pagka po umuulan tapos maaraw. Kapag ka hindi natin ito inalis, minsan ang buong kalamansi ninyo ay madadali. Yan. Kaya dapat meron tayong pang uh, putol. Sa kabila po yung dala-dala po nating uh, nasa motor yung gulok. Dahil po natin po yung pinakapuno ng baging. Ito, ito, ito yung isa na hindi ito madali po ng ating herbicide. Gabi-gabihan. O, yung bala sa tirador dati. Ito naman ang. Ito, atin naman po pangkalawit. Di pa po natin dito mga katribo po napapapitas pa. Dahil maangat-angat na rin po ang presyo ng kalamansi. Iba, iba-iba po ang kuha. Merong seven hundred, merong mas mataas sa seven hundred. Depende doon po sa magiging uh, buyer ninyo. Kapag ka po barat, syempre mababa ang kuha. Ngayon para po doon sa iba na nagmo-monitor ng ating presyo ng kalamansi, kaya para gusto ninyo po na mataas ang kalamansi ninyo, huwag nyo munang pipitasin. Titiisin na lang muna natin. Kaya lang syempre, dapat uh, tingnan nyo lang din po mga katribya po yung kalamansi nyo kung tatagal pa. Baka mamaya, hindi na po siya tatagal, eh, tirahin nyo na rin po ng pitas. Sa atin po kasi, okay lang. Maghintay na rin naman na tayo. Tuloy-tuloy na po natin yung paghihintay. Total naman po yung hinog, hinog na. Eh, yung po mga alanganin, nakukuha na rin po yan. Pero, yung po pwede pong ma-delay, makaka-check po pa ng mahal.
Ang kwan po kasi natin, pag mataas ang kalamansi, pati yung hinog nadadamay na rin. Kung ano ang lakad noon ng uh, berde, siya naman ang magiging lakad ng hinog lang ng presyo noon. Kaya lang, siyempre, tsatsagain natin. Kasi tayo, nililinisan muna natin po itong ating kalamansi bago natin po mapapitas para masimot ang bunga. Yan. Isa po yan sa ating linisin. Yan rin po ang ating uh, kapitbahay din eh. Marami rin silang linisin din. Kung paano tayo, ganun din. Sa mga merong kalamansian, isa yan doon sa ating trabaho. Ay maganda rin minsan talaga, meron tayong regular na tao. Tayo kasi mga katribya, wala naman po tayong regular po na tao dito na naglilinis. Tayo lang din po naglilinis kami sa pagka merong available po na pwede tayo paggawa, eh, pinapagawa po natin, inuupahan po natin. Kaya lang, kung minsan pagka hindi po, hindi po ayos po yung trabaho ng ating uupahan, gumagastos ka pa, eh, tayo na lang minsan ang gumagawa. Lalo na ta, kaya naman po natin yung trabaho. Ganun po rito sa amin. Ayun, pag halimbawa, sunod-sunod, doon lang natin siya nagagamit yung iba. Pero sa pitasan ng kalamansi, ayan, nasasabay-sabay naman po yan. Eh, kailangan lang po natin linisan para makita po ng mga mamimitas yung nasa ilalim. Kung hindi po kasi natin ito nilinis, hindi na po sisilipin ng iba yan. Ito. Although ito eh, spray na rin natin ito ng ating herbicide. Kaya lang, siyempre, dahil malago na. Ayan, putol. Ayan, meron tayo dapat na ganito pangkalawit. Ayan. Ito, pansungkit sa mga baging. Pwede rin ito pangsungkit dito sa mga dapo. Ayan, pagka matagal na ganyan, pag matanda na, nusungkit din natin yan.
Hmm. Pag matanda na kalamansi, lumalabas ang ganito. Kaya ito, baka itong puno na ito, nasa thirty years na. Nauna pa itong puno. Pero buhay pa rin mga katribya. Ayan. Kaya meron tayong pangsungkit na ganito. Para yan sa gapo. Marami rin pong bunga ito. Marami rin pitasin, siyempre. Meron rin tayo mga reject. Kaya po nakita natin na wala namang gaano pong ibang mga bulaklak, pwede natin po siyang tanggalin ang ating uh, mga baging. Pero kung maraming bulaklak, di na natin tinutuloy. Ah, marami pa tayong pwedeng sprayin ng ating herbicide. Ito. Naka-ukiyabit sa kalamansi. Isa rin yan sa nagpapahirap sa ating kalamansi. Kailangan eh alisin. Naalis na siya, maginhawa na uli. Yan. Ang sumasakal sa bunga. Ito.
Alam niyo mga katribya, matagal po ang bunga ng kalamansi natin kung ito ay i-stay natin siya. Kagaya nito, nabawasan lang ito nitong nakaraang uh, buwan po ng ngayon ay October na. Siguro mga first week ng September. Doon natin po ito nabawasan. Pero ngayon, ang lalaki na po niya halos. Talagang pitasin na lahat. Kaya pagkatapos po nito mapitasan, uh, dyan uli magpapasimula uli panibagong bulaklak. Yun pong mga napagpitasan na. Yeah. Pero kahit na may mga bunga, meron din po mga bulaklak na lumulusot pa rin. Kaya ang kalamansi, hindi po natin siya mapipigilan po sa pagbulaklak. Continuous. Kaya nga ito, maisosurvive tayo. Basta't continuous din po yung ating pag-aalagang ginagawa. Nakakatuwa lang po mga katribo dahil syempre, sinishare po natin sa inyo po yung ating uh, nalalaman po sa pag-aalaga ng kalamansi. Para nun, kung mga lupa ninyo na po pwedeng taniman, taniman po natin. Hindi naman po kasi lahat ay po pwede pong mataniman ng kalamansi, lalo na kung ito po ay binabaha or mababang area. Talagang pagtagulan, mamamatay po yan. Pero pagka medyo mataas man po ang area niya, pwede siya sa kalamansi. Maliban na lamang kung mababa yung area ninyo, meron naman kayo pagtatapunan or gagawa po kayo ng kanal, may posibilidad po na mabuhay ang kalamansi po natin. Yun naman po ang isa sa maganda po dyan. Basta aalagaan lang natin. Ito kasama na ito mga katribya po sa ating matandang puno na ngayon ay buhay pa rin. Ito yung una po nating uh, kalamansi. Nung inaarkila pa po nila nanay yung kalamansi na ito, nandito na ito. Kaya na ito, maaaring ito ay nasa uh, thirty o twenty-five years. Halos kasabayan nito noong unang tanim nila nanay ng kalamansi. Kaya ito, buhay pa siya. Oh. Hanggang ngayon, napipitasa pa rin siya at hindi po siya tumatayog ng husto. Ganyan ang kalamansi. Ah, pero siyempre, binabaging. Kaya talagang bahagi na talaga yan. Kaya kailangan mo namang alisan. Ayan, meron din siyempre mga sangang tuyo. Ito naman po yung karaniwan na pinangkukuha na po ng grafted, pero ito yung kalamanda rin.
Dahil mahaba po tinik. Kaya lang, take note, hindi po lahat po na mahaba po tinik ay kalamanda rin o yung rootstock. Dahil minsan, nasa kuwan din po yan, nasa lahi. At pero mahaba man ang tinik, pero nagbubunga naman. Yan. Madalas po sa atin dito sa lugar na ito, ito yung takaw nakawin. Kasi kung ito'y malayo po doon sa aming pong bahay at saka di tayo masyado nakakaronda rito. Minsan, merong dito sa mga sulok-sulok, wala ka ng bunga na mapipitas. Meron pong mga pinagpitasan. Siyempre, magbubugtong hininga na lang tayo. Ngayon, doon sa merong ibang mga nag-comment na sabi ay pinapanalangin natin na masaktan or magkasakit yung magawa po ng masama dito o kaya ay nagnanakaw. Hindi po ganun ang ating pong kuwan. Bahala na ang Diyos po sa kanila. Siya na po ang uh, mananagot doon. Nasa Diyos naman na yung kung ano po ang gagawin ng Diyos sa kanila. Basta't kami, continuous lang. Nakikita namin sa inyo yung reality na pagka nagtanim ka ng kalamansi, talagang meron kang mga kaibigan po dyan na meron pang mas mauuna po sa iyo. Kaya ihahanda rin po natin yan dahil hindi lang po ang kambing ang kalaban ng kalamansi, hindi lang din po yung baka, pati na rin po yung maiitim ang ulo. Yun ang delikado. Dahil kung sumalakay yon sa gabi or maaari katanghali ang tirik na kung saan wala pong tao sa tumana, eh doon po sila sasalakay. Tayo naman, mga katribya, eh okay lang, tuloy lang. Dahil yung pong uh, nanakawin sa atin, papalitan naman po ng uh, may kapal yan eh. Mas higit pa. Eh tayo, basta continuous lang ang ating pong pag-aalaga. Tingnan nyo ito, oh. Ang dami pong mga buko, oh. Dami pong mga maliliit. Mga bilog naman. Di pa po tayo nag-i-spray dito. Pero magaganda po ang bunga. Kaya tatanggalan tayo ng ating baging. Ito yung ating uh, nililibot sa hapon. Ito, halos magkalapit lang din naman. Yung isa natin kasing farm, medyo malayo-layo rin yon, yung ating pong nabili. Pagka talagang panahon po ng mahal ang kalamansi, asahan na po ninyo, meron talagang mawawala. Merong mapipitik. Ngayon, yung matitira, yun naman po mga katribya ang para sa may-ari.
Kaya kami sa mga okay na rin po doon sa mga tagapitas na marami pong naiiwan. Dahil pagka po tumaas po ang kalamansi, minsan mapagpapasalamat ka sa kanila dahil merong naiwan at may nahabol pang mataas na presyo. Kaya kung di naman, kung nasimot naman po yung bunga niyan, ay nako, eh, wala kang machechempo sa mahal. Eh tayo mga katribya, uh, pinalalaki muna natin po yung bunga para makuha man po nila, at least malaki na. Uh, di po masasayang. Pasensya na po kayo mga katribya at mm, pawis-pawis po tayo. Ito po maganda po kasing exercise sa hapon, sa umaga, pag-aalis po ng ating sangang tuyo, pati na rin po ng baging. Yeah. Eh, nagmamasdan din po natin yung epekto po ng ating abonong uh, inilagay. Kahit po pala marami po siyang bunga, ay continuous pa rin po ang paglalabas po ng bulaklak. At sa bulaklak po na yan, mga katribya, di nyo po mapapansin, buko na siya. Hindi mo makikita na ito ay namumulaklak kagaya po na sa Tagaraw. Makikita nyo na lang, silaki na po siya ng mais, silaki na po siya po ng saresa, kumbaga buo na mga katribya. At kagandahan naman po nito, wala po tayong ganong inubos po na pang insecticide dahil di pa po natin ay pinagsusimula po ng ating pag-insecticide. Siguro kung magtatagaraw itong buwan po ng uh, October, doon pa lang tayo gagamit ng pang-insecticide para sure lang na huwag po masira po ang mga bunga ng ating kalamansi, yung mga buko. Kasi yung mga natitirang mga buko na ito, ya, gaya niyan, mahal na po yung presyo niyan. Ito, yan. Maaaring pang December na po yan. Meron tayo pang December, meron rin po tayong pang November. At yung mga bulaklak po na lumalabas na yan, January na po ang halos karamihan po niya. Eh monthly po dyan, magkakaroon po tayo ng ating bunga. Ito naman po yung ating uh, hulip na malaki na rin siya. Ito, mababa rin kasi itong lugar na ito kaya merong namamatay rin po na kalamansi pagka nagdiretso po yung pag-uulan at nabaha. Pero hindi naman kadalasan. Dahil ito, pinanggalingan lang din ito ng matandang puno na rin. Kaya tayo nakapaghuli pa. Pero mahataw na ito. Isang taon na rin ito mula nung ating pinalitan.
Sipag-sipag lang. Tiyaga-tiyaga mga katribya. Ayan naman po ang ating po masasabi po sa mga kung saan nagtitiwala at nakakapanood po ng ating pong vlog. Continuous nyo lang panonood po ninyo. At kung medyo kung mura pa ang kalamansi po ngayon, kayo mainip at mapataas na po yan. Kaya lang sabi nga ng iba, kung mataas na wika yung kalamansi, sila naman ang walang mapitas. Eh talaga pong ganon. Uh, talagang uh, hindi sa lahat ng panahon po eh lagi nasa mababa po ang presyo niyan. Tumataas din yan. Kadalasan, halos buong tag-araw ay mataas ang presyo ng kalamansi. Pag tagulan, talaga bumababa dahil bawat pa kalamansi ay meron pong mga bunga. Eh, importante lang, kahit mababa siya, kahit mataas, meron kang napipitas. Meron po tayong bagyo mga katribya, itong bagyong Jenny, at ayon doon sa PAGASA ay magpapaulan po sa Northern Luzon. Maaari mahagip po rin tayo ng ulanan at hindi naman po siyang direkta pong tatama po dito sa atin. At yun rin papunta na po doon sa Batanes area. Eh ngayon siyempre sa ating po mga kababayan, eh patuloy lang po tayo po ng pag-iingat. Siyempre una po yung panalangin po doon sa taas. Yan naman pong pag-uulan naman ay alaga naman po yan ng ating kalamansi, alagang halaman. Kaya okay naman po siya sa atin pagka po meron ganyan pong bagyo. Siguro paghahanda ito sa tag-araw para mabusog po yung ating pong mga halaman. Kaya lang siyempre yung mga ibang mga tatamaan po, ibang mga pananim, lalo kung yung gumagapas o yung nagpapahalimaw, eh talagang gano'n. Uh, talagang babawasan po yung inyong harvest kapag nabutan po ng malalakas na ulan. So mga katribya, dito na lang po ang ating pong vlog at maganda pong araw po sa inyong lahat. At gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgil Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan ng kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.